Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Writ of Summons natanggap na ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Pagbasa ng articles of impeachment, opisyal nang kinansila.
House prosecutors nanindigang walang dahilan para ibalik sa kanilang impeachment case laban kay V P Sara.
House Blue Ribbon Panel pinaki, uh, pinakakasuhan si V P Sara ng plunder.
SIPCOR, binigyan ni Pangulong Marcos ng anim na buwan na palugit para ayusin ang problema sa supply ng kuryente.
Samantala, dating Congressman Arnie Teves ipinalilipat ng Manila R T C sa Camp Bagong Diwa.
At in Balita International, mga kabrigada, ang pagpapadala ng U S Marine sa L A ni Trump umani ng batiko sa gitna ng protesta laban sa immigration raids.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Miyerkules, Kabrigada, June eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, isinilbi na ng Senate Sergeant at Arms ang writ of summons sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Inatasan ni Senate President Chiz Escudero si retired Lieutenant General Roberto Ancan para ito'y hiyain. Ayon naman sa Office of the Vice President, na-receive nila ito kaninang alas onse singko ng umaga. Kung maalala, si V P Sara ay nasa Malaysia ngayon para sa isang personal trip. Mayroong sampung araw na non-extendable period para makapagpaliwanag ang pangalawang pangulo. Maliban pa rito mga kabrigada, formal na rin ay pinaalam ni S P Chiz Escudero sa Kamara ang pagbabalik ng impeachment sa mababang kapulungan ng Kongreso. Opisyal na rin kinansila ang nakatakda sanang pagbasa ng articles of impeachment. Mababatid na labing walong senador ang siyang pumabor habang lima ang tumutol na ibalik sa House of Representatives ang impeachment case.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan ng House Prosecution Team na walang mali sa ginawa nilang proseso sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Manila third District Representative Joel Chua, bago ang ecumenical service ng Kamara ngayong araw, iginiit nitong lahat ng rules on impeachment ay kanilang sinunod, lalo't pasok naman sa ten session days ang kaso. Ipinunto ni Chua na dapat ay noon pa inusisa ang isyu at malinaw na dapat kumilos ang senator judges ng patas at neutral.
Naghain na anya ng petisyon sa Korte Suprema ang defense team, ngunit wala namang natatanggap na temporary restraining order o T R O, kaya bakit nagdesisyon ang Senado? Malinaw umano na labag sa saligang batas ang hakbang ng Senado dahil wala sa mandato ng mga senador ang maghain ng mosyon at magdesisyon ukol dito. Paliwanag pa ni Chua, kung tutuusin ay gawain dapat ito ng kampo ni Duterte, kaya tila lumalabas na nag-aabogado ang mga senador sa pangalawang pangulo. Kinumpirma naman ni Batangas second District Representative Gerville Luistro na pagpupulungan nila ngayong araw ang susunod na hakbang matapos na ibalik ng Senado ang Articles of Impeachment.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Senate President Chiz Escudero na nasa jurisdiction pa rin nila ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, hawak pa rin nila ito kaya sila nakapag-issue ng summons laban sa Vice Presidente. Ibinahagi pa ng senador mga kabrigada na kaninang alas dos na madaling araw naman natapos ang tatlong magkakaibang sulat para sa Kamara at maging sa opisina ng pangalawang Pangulo. Samantala, naniniwala naman ang senador na hindi maaring tanggihan ng Kamara ang kanilang pagbabalik ng articles of impeachment bilang tumatayo silang impeachment court habang prosecutors ang mga ito. Matandaan, labing walong senador ang bumoto para i-remand or ibalik sa Kamara ang articles of impeachment habang lima naman ang tumututol dito.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang impeachment trial laban kay V P Sara. Target lang daw na pigilan ng bise na tumakbo sa twenty twenty-eight elections ayon yan kay Senadora Imee Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senadora Imee Marcos na may maliit lang na eskinita para sa accountability ang patuloy na ipinipilit na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya kung nais daw talaga na mga sumisigaw ng impeachment ng pananagutan, ay mas mainam kung paghusayin ng mga ito ang kanilang mga inihaing kaso laban kay V P Sara sa Korte Suprema, Commission on Audit at maging Department of Justice. Pero ayon kay Marcos, para sa kanya tila hindi pananagutan ng habol ng mga ito, kundi para pigilan si V P Sara na makatakbo sa twenty twenty-eight election. Kaugnay nga nito, nag-iwan siya ng paalala sa mga kasamahan niyang senador na malayo-layo pa ang twenty twenty-eight, kaya mas mainam na mag-focus sila sa pagresolba ng mga problemang kinakaharap ng bansa. Matatandaan, nag-convene na bilang impeachment court ang Senado kahapon, kung saan tinalakay dito ang mosyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Vice President Sara Duterte pinakakasuhan ng plunder o pandarambong ng House Blue Ribbon Panel. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal na pinasasampahan ng kasong plunder o pandarambong ng House Committee on Good Government and Public Accountability si Vice President Sara Duterte. Ito'y kaugnay sa umano'y maanumalyang paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Batay sa binasang committee report ni Good Government Panel Chairman Joel Chua sa plenaryo, kasama sa pinakakasuhan ng mga opisyal at dating opisyal ng O V P at DepEd tulad ni Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez. Inirekomenda rin ng komite ang paghahain ng kasong technical malversation, falsification, bribery at graft and corruption laban sa mga nabanggit. Pinagtibay ng Kamara ang committee report sa sesyon. Ang rekomendasyon ay nag-ugat sa sinasabing maanumalyang paggastos ng six hundred twelve point five million pesos na confidential funds sa ilalim ng O V P at ng DepEd noong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Bukod dito, pinaaamyendahan ng Secrecy of Bank Deposits Law o Republic Act one four zero five upang maaari nang mabuksan ang bank account kung nasaan ang pondo ng gobyerno at mausisa ito ng Kongreso. Ang kopya ng committee report ay padadala sa Office of the Ombudsman, Committee o Commission on Audit, Department of Justice at Department of Budget and Management para sa kanilang impormasyon at kaukulang aksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kilos protesta ng iba't ibang grupo lalo pang paiigtingin matapos na ibalik ang impeachment sa Kamara. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Aasahan na raw ang mas maigting na kilos protesta mula sa iba't ibang grupo sa Senado. Ito ay matapos ibalik ng Senado sa Kamara ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay Student Council Alliance of the Philippines National Secretary General Matthew Silverio, sinabi nito ang desisyon ng mga senador ang depektibo at hindi ang mismong impeachment. Anya, malinaw daw itong isang kaduwagan.
Kaya uh, kikilos ulit ang mga estudyanteng Pilipino, mga kabataan, mga kababaihan, mga L G B T at iba't ibang pang mga sektor mamaya sa Senado, sa harap ng Senado upang manawagan sa mga senador natin na kaduwagan ang ginawa nilang pagbalik ng impeachment articles patungo sa Kamara.
Hindi na rin daw nila ito ikinagulat at inaasahan na nilang isa ito sa mga magiging senaryo sa impeachment.
Isa rin po yan sa mga in-expect natin. Hindi nga siya nakakagulat sa totoo lang. Mm. At uh, again, we expected the worst of the worst. In-expect nga namin na magko-convene pa lang ngayon ang impeachment trial court. Pero mm. again, na-pressure ang mga senador po natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, dating Congressman Arnie Teves ipinalilipat ng Manila R T C sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng Manila Regional Trial Court Branch fifty-one na ilipat sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City si dating Negros Oriental third District Representative Arnie Teves ayon yan sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Mayroon ng commitment order mula sa korte para dalhin sa ibang pasilidad si Teves mula sa N B I Detention Facility. Gayunman, lilinawin muna ito ng kampo ng dating kongresista sa Manila R T C Branch fifty-one dahil sa naunang utos ng Branch twelve ng Manila R T C na ilipat si Teves sa B J M P. Base na rin sa pagkakaalam ni Attorney Topacio, ang naunang korte ang dapat sundin kung kaya't hindi nila alam ang magiging aksyon ng mga otoridad. Una nang sinabi ni N B I Director Jaime Santiago na pansamantalang mananatili muna sa kanilang kustodiya si Teves habang iniintay ang commitment order mula sa mga korte kung saan may kinakaharap na kaso ang dating kongresista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR binigyan ni Pangulong Marcos ng anim na buwan na palugit para ayusin ang problema sa supply ng kuryente. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapadala ng dalawang malalaking generator set sa lalawigan ng Siquijor bilang pansamantalang solusyon sa nararanasang crisis sa supply ng kuryente sa lugar. Ginawa ng Pangulo ang anunsyo sa isang ambush interview matapos ang kanyang inspeksyon sa planta ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR kaninang umaga. Ayon sa kanya, inaasahang darating sa lalawigan mamayang gabi ang mga gensets na magmumula sa Palawan Electric Cooperative o Paleco. Kasabay nito, binigyan ng anim na buwang palugit ng Pangulo ang SIPCOR upang makapagpatupad ng long-term solution at maibalik ang maayos at sapat na supply ng kuryente sa Siquijor. Iginiit niyang dapat tuparin ng SIPCOR ang kanilang ipinangakong serbisyo, lalo't regular naman umanong nagbabayad sa kanila ang Province of Siquijor Electric Cooperative Incorporated. Isa sa mga nakitang problema ng SIPCOR ay ang pagkasira ng kanilang mga gensets, dahilan kung bakit hindi sila makapagbigay ng full service sa lalawigan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isinusulong naman ni One Tahanan Party List Representative-elect Attorney Nathan Oducado ang pag-amyenda sa mga ayuda ng pamahalaan upang maging regular na serbisyo at hindi magamit sa pamumulitika. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay Attorney Oducado, iginiit nitong kailangang magkaroon ng malinaw na batas na magsasaad ng tiyak na pondo at permanent master list.
Mm.
But at the same time, gusto natin na dapat ito eh, may stable na master list.
Mm.
Hindi lang kung ano yung whims ng uh, every administration every year. So, uh, we want to push for amendments doon para sure tayo doon sa taong nangangailangan na makakatanggap.
Tinukoy niya rin mga kabrigada ang assistance to uh, individuals in crisis situations ng D S W D bilang isang halimbawa ng programang dapat gawing regular at may maayos na batayan ng implementasyon. Sa ngayon, inihanda na ng One Tahanan ang mga programang ilulunsad nito.
Well, ngayon, uh, nire-ready natin yung programs natin, infrastructure, at the same time, yung uh, mga soft funds na hingi natin. Kasi we want to push for more scholarships ngayon, uh, Brigada Gab, Brigada Abner, no?
Mm.
Nakita kasi natin na napakalaki ng dropout rates because of poverty sa Pilipinas.
Mm.
Um, as of last year, ten point seven million Filipinos ang nag-drop out because of poverty.
Mm.
So that's uh, one of our main goals for this uh, Congress.
Oo.
Samantala, isa rin daw sa layunin ng panukala na gawing makatao, patas at tuloy-tuloy ang pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap. At sa huli, iginiit niyang dapat maayos ang batas at proseso ng pondo para maiwasan ang kalituhan at katiwalian sa publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Nemesis Missile System mananatili sa Pilipinas para gamitin sa mga susunod na pagsasanay ng Philippine Marine Corps ayon yan sa Philippine Navy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mananatili sa Pilipinas ang U S Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, ito'y para gamitin sa mga susunod na pagsasanay ng Philippine Marine Corps. Una nang isinabak ang NMESIS noong Abril sa taunang Balikatan exercises at muling ginamit sa Kamandag drills nitong Mayo. Bagamat may planong live fire exercise, pinalitan ito ng simulated firing dahil sa safety concerns. Nilinaw ni Alcos na ang pananatili ng NMESIS sa bansa ay hindi dapat ituring na banta laban sa China.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang A C T N C R Union naman mga kabrigada idiniin na dapat alisin sa pwesto ang mga opisyal na nanlulustay ng pera. Pagpapatuloy ho ng impeachment trial kay V P Sara, hindi na raw dapat maantala. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinalakas pa ng Alliance of Concerned Teachers o A C T ang panawagang litisin na si Vice President Sara Duterte. Sa isang pahayag, iniapela ng A C T N C R Union sa Senado na gawin ang constitutional duty nito na ituloy ang paggulong ng impeachment trial nang walang kahit na anong pagka-delay. Ayon kay A C T N C R Union President Ruby Bernardo, bilang mga public school teachers, saksi sila kung paano ang kakulangan ng resources nakaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante. Batid umano nila kung gaano nahihirapan ang mga bata sa mga krisis sa edukasyon, kaya mas lalong nagiging malinaw ang batayang panagutin ang sinumang lumulustay ng pera ng bayan. Isa nga sa mariing kinokondena ng grupo ay ang umano'y maling paggamit ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund ni V P Sara na sana raw ay nagamit na sa pagpapatayo ng mga classrooms para sa mga batang nagsisiksikan sa mga silid. Sa inilabas nilang pahayag, hinikayat ng A C T N C R ang mga guro, education workers, mga magulang at estudyante na makiisa sa kanila sa pagkilos mamayang hapon at pagmamartsa patungong Senado. Sa huli, nanindigan ng grupo ng mga guro na dapat iparamdam ang galit ng sambayanan at alisin ang mga korap na opisyal ng gobyerno na nantatraidor sa mga guro, mag-aaral at mga magulang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, balita sa ibayong dagat. Binatikos ang naging hakbang ni U S President Donald Trump na nagpadala ng pitong daang U S Marines at apat na libo na National Guard troops sa Los Angeles sa gitna naman ng patuloy na protesta laban sa mga immigration raid. Tinawag ng mga opisyal ng California, kabilang sina Governor Gavin Newsom at mga senador ng estado na unnecessary, illegal at politikal ang naging aksyon ni Trump. Giit nila mapayapa ang karamihan sa mga kilos protesta at hindi kailangang gamitan ng militar. Samantala, nagpagtupad naman ng curfew si L A Mayor Karen Bass na bahagi ng downtown matapos ang insidente ng looting sa dalawamput tatlong establishments. Matatandaan kasing umabot sa isandaan siyam na Pitong tao ang inaresto nitong Martes. Gayunman, nagpapatuloy ang mga kilos protesta sa kabila naman ng presensya ng militar. Bitbit ang panawagang ihinto na ang immigration raids at igalang ang karapatan ng mga migrante.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.